Hi guys! Good morning! So, ito na yung pangatlong araw ko na magpapahilot ng Turi mustard oil. Tapos, may baga kasi yung towel. Ipapainit dito tapos ipapatong sa likod ko. Kasi, nitong dalawang araw na nakaraan guys, pinasukan ako ng lamig at dalawang araw akong nagsusuka. Sa madaling araw ako nagsusuka, hindi ko din alam kung bakit dahil siguro sa sobrang lamig. Kaya, nung unang araw, Efficascent, nagising kasi ako ng 2:30 ng madaling araw tapos nagsusuka ako. Kaya sobrang sakit ng sikmura ko kaya hinilot ako ni Asis ng Efficascent. Pero yung Efficascent kasi sabi ni Asis, malamig daw. Kaya kahapon, kaya ang ginawa niya, eto, nagpainit siya ng mustard oil, nilagyan niya ng fenugreek. Yan yung ipapamassage, yan yung gagamitin ni Asis sa akin, imamassage buong katawan, simula ulo hanggang talampakan. Tapos ipapainit niya yung towel dito sa kanya, ipapatong sa katawan ko para
Mommy, this one was that?
Charcoal, anak ko, maibsan yung lamig na pumasok sa katawan ko kasi talagang itong dalawang araw ay hirap na hirap ako, hindi ako makakilos. At kagabi, nagsuka ulit ako kagabi, hindi rin ako makakain. Kaya ngayon, umaga, hihilutin ulit ako ni Asis nito, tapos mamayang gabi ulit hanggang sa mawala yung lamig na pumasok sa katawan ko. Ang hirap kasi nag-alala din ako sa baby. Sabi ko nga, kung hindi ako umokay ngayong araw na to, after ako i-massage ni Asis, magpapa-hospital ako kasi nag-aalala din naman ako na si baby din. Nag-alala ako kay baby kasi nga hindi ako makakain. Ayaw ko ng malansa, nasusuka ako sa chicken, ganyan. Kaya sabi ko gusto ko lang ng soup. At saka ayaw ko ng malalansa, ayaw ko ng mga karne, isda, ganun. Gusto ko lang gulay na may soup lang ba eh. Kagabi, hindi ako nakakain, kaya ang kinain ko lang toast bread lang na plain at saka gatas. Kasi sumuka ako kagabi. Ngayon, hihilutin ulit ako ni Asis. Kaya inihanda niya to. Baga.
So, yan yung gagawin namin ngayong umaga. So, nagda-dry si Asis ng radish. Kasi nung nakaraan guys, di ba hinarvest namin, tapos kahapon, kinat niya, hinugasan, kinat niya. Tapos ngayon, idra-dry. Tapos, kapag medyo na-dry na, ipapagawa niyang pickles kay Ama para sa amin dito sa bahay. Tapos yung mga iba, para kina Ama kasi masyadong madami nga naman. Although madami din sina Ama, pero sila kasi mas marami sila nakakain ng radish pickles. Sabi ko nga kay Asis, sa akin, hindi ako sure kung makakakain ako niyan, lalo pag after nanganak ako. Kasi dati nung nanganak ako kay Asher, ayaw ko ang amoy. Nababahuan ako ang amoy ng radish pickles. Hindi ako makakain. Kaya kung ano man, para kay Asis lang. Sabi ko kahit isang garapon lang yung itira sa amin. Yung garapon ng mayo, yung malaking garapon ng mayo, kahit isang ganun lang matira sa amin. Marami yan, dalawang balde. Dalawang balde ng radish. Finish? Ayun. At nagluto ulit ako ng spaghetti kasi yun ang gusto nung isa. Sabi ko, eto na lang din ang kakainin ko. Mag-spaghetti na lang din ako. Bali, simple lang guys. Ketchup, fresh tomatoes. Naggisa lang ako ng onion garlic. Tapos nilagay ko yung kamatis. Tapos dinurog ko ng konti. Nilagyan ko ng ketchup, konting asukal, asin, salt, at saka cubes. Yun lang. Gusto naman nung isa. Gusto ni Asher, kahit na simpleng-simple lang yung luto ng spaghetti. At ito na lang din yung kakainin ko kasi ayaw ko nga ng ano. Kung nakita nyo, wala din. Hindi rin ako naglagay ng sausage. So, yan yung magiging pananghalian namin ni Asher. Si Asis, may ulam si Asis, manok, natira kagabi. Yun yung pagkain ni Asis. Yan. Hi guys! Good morning! Bale, ito na yung pang-apat na araw ko na nag-apply nun, oh, yung mustard oil. Tapos may towel na nilalagay. Iinit yung towel ganyan guys, oh. Ganyan. Bali, iinit ang towel doon, tapos ipapatong dito. Hanggang likod, hanggang tagiliran, likod, ganyan. Tapos, lalagyan ng turi yung ulo. Tingnan mo yung buhok ko, punong-puno ng oil. At 3 araw na akong hindi <laughs> naliligo. 3 araw na akong hindi naliligo, guys. At yun nga.
Puro lang ako hugas-hugas. <laughs> Sabi ni Asis, wala naman daw mangangamoy sa akin kasi nandito <laughs> lang ako sa loob ng bahay. Pero kahit papano ngayon kasi, simula kahapon medyo okay-okay na. Sa gabi, nakakatulog na ako. Unlike nung nakaraan dalawang gabi na wala akong tulog dahil sobrang sakit ng tiyan ko. Tapos nagsusuka ako. Hindi ako makatulog. Nagigising talaga ako ng madaling araw, alas 2, ganyan, alas 3. Pero itong dalawang araw na nagdaan din, simula kagabi, ay nung kagabi at saka nung isang gabi, medyo okay na. Nakakatulog na ako ng maayos. Tapos medyo nabawas-bawasan na rin yung sakit ng tiyan ko. Although kahapon, nung mga bandang alas 6 siguro, sabi ko kay Asis, ang sakit na naman ng tiyan ko. As in, ramdam ko. Tapos yung lamig, ramdam na ramdam ko yung lamig. Gumagapang dun sa may likod ko. Kaya meron kami niyan. Turi oil muna, mustard oil muna, tapos iinit yung towel saka iaano. Ngayon, ayan. Papa, ano ulit kay Asis. Papa! Hanggang matanggal, kasi pag ininit yung towel, di ba maano siya, warm. Tapos ilalagay dyan ha, at least 1 to 2 minutes hanggang sa mawala yung init ng towel, then iinit ulit. Tapos ilalagay ulit. So, ganun yung ginagawa. Ano siya? Ito yung Nepali way kung paano sila magtanggal ng lamig sa katawan. Sa katawan ng, kahit sa bata, kahit yung bagong panganak ng bata, ganito ang ginagawa nila guys. Pero kay Asher kasi dati, hindi ko pinagawa kasi summer nung nanganak ako kay Asher at napakainit. At saka sabi din ng doktor, wag, kasi nga mainit yung turi, masusunog ang balat ng bata. So ayan. Tatanggalin natin ulit yung towel. Tapos iinit ni Asis. Tatakpan natin para hindi tayo pasukan ng lamig. Ayan na. Buti may natira pa kaming baga na ginamit nila Josibel nung nag-ihaw sila ng tupig nung New Year. May natira. Ayan yung ginagamit namin. Ganyan guys, iinit yung towel na ganyan. Nakikita nyo ba? Iinit siya na ganyan. Pero hindi naman yung mainit na mainit, yung warm lang ba? Tapos saka ilalagay dito sa ating tiyan. Kasi itong masakit ito, sa sikmura, tapos sa tagiliran hanggang likod.
So, ganyan yung ginagawa. Umaga, gabi. Umaga, gabi. Dalawang beses. Sana after nito, ayan, ganyan. Tapos, ipapatong. Tapos, tatakpan. Tapos, 2 minuto. At least 2 minutes. Hanggang sa mawala yung init ng towel. Iinit ulit. So, sana magiging okay na tayo. Kasi pang-apat na araw ko na to eh. At saka, sabi ko nga, yung dalawang gabi, kahit papano nakakatulog na ako. So, ayan guys. Medyo matagal nga lang. Siguro inaabot kami ng kalahating oras. Kasi ganito ginagawa. Hanggang tagiliran, tapos likod. Likod dito sa batok, dito sa ganito. Inaano lahat yan. Imamassage ng turi tapos lalagyan ng ganito. Time to harvest na yung ating cauliflower, guys. Ang laki ng bunga, oh. Ay, ang laki ng bulaklak, oh. Oh. Di ano din to, mahigit. Ano din yan, sobrang kalahati. Mura na lang ngayon ang cauliflower. Alam nyo ba? Bagsak presyo ng cauliflower ngayon. Harvest, harvest na ni Asis. Be careful naman, Papa. Ay, not like that. Removing the leaves. Saka yun, oh, malaki. Lo? Oh, diba? Free cauliflower, kaya lang hindi ako masyado. Hindi masyado gawa ng aking ano. Ay na. Ang ganda, oh. Ang ganda, oh. Yun, medyo ano, medyo buhaghag. This one for Ama, I will give to Ama now. Ang batang ngir-ngir. Papa, not like that, Papa. Ay, you will ruin the flower. Papa, you cook this one with ano, breadcrumbs and egg. Fry. Free. Ang ganda, oh. Ganda-ganda niya.
Ganda, fresh na fresh yung bulaklak. Ito, wala pang uod to. Yung mga benta-benta nila, may mga uod. Ang per kilo nito ano, how much this one per kilo, Papa? 50?
40.
40 na lang ang per kilo nito, guys. That one? Not now.
No, this one can maybe then broken.
Ah. Yung mga buhaghag. Yung mga buhaghag ang bulaklak tatanggalin na. 40 na lang per kilo. Ayan. Ganda ng bulaklak nun, no? Ganda. Papa, you cook this one with egg and breadcrumbs, Papa. Pwede rin to gawing ano, nuggets. That one, Papa, that one. Harvest.
Why?
Ha? For our food. Asher ayo. Asher ayo na. Asher here.
They will